twelve fifty-one, madaling araw. O T W, Sorsogon, Bicol, yeah! City of San Pablo. San Pablo! Oh, hindi. Quezon na. Ay, ano? Lucena.
Yo, magandang gabi. So, take off na. Papuntang Sorsogon, Bicol. So, kailangan natin mag-reset ng Odo. Reset, reset. Ayan, reset na natin trip one, zero. Reset natin trip two. Okay. Okay. Let's go. Let's go, let's go.
So, magandang gabi. So, ngayon ay uh, nine forty-four na ng gabi. Uh, take off na, papuntang uh, Alabang. Kasi doon ang meet up namin ng isa kong kasama. Uh, pauwi kami ng uh, Sorsogon, Bicol. So, ngayon ay magpapagas muna ako. So, full tank, full tank.
Yo. Uh, biyaheng Bicol, let's go.
Time check, twelve forty-five ng madaling araw. Yan, ilawan mo, yan, yan. Yan, yan, wala, basta na on. Di man ako, di man ako na ano eh, di man ako nasisilaw eh. Tama lang, yan. Yan, tama, yan. Ay, yugson. Oh, linawon yung ano ko. Hindi na ba kita? Tiaong bypass. Tiaong bypass? Yan, ano kayo nakaragay? O ay, pakali-, pakaliwa. Tiaong bypass, pakaliwa. Pero, Maharlika Highway pa, Maharlika Highway. Quezon na yung ano, Quezon na yung Tiaong. Wow, ah. Tangina, Quezon na kita, oh. Two hours pa lang. Two hours pa lang nakakalipas at sa Quezon na kita. Ah, sarap bumiyahe. Boom. Sa? Sa, sa, sa kasalubong, no? Ay, may puwan pala. Woo! Saan ba tayo? Ha? Tama ba, no? Maharlika Highway. Puro kanan lang kita. Di basta yung walang likuan na pag anong diretso, di ba? Basta parang ang babaybay lang natin, National Highway lang talaga, di ba? Woo! twelve fifty-one, madaling araw.
O T W, Sorsogon, Bicol, yeah! <laughs> Ano, ano nakalagay din eh? City of San Pablo. San Pablo! Oh, hindi. Quezon na. Ay, ano? Lucena. Di ba? San Pablo, Lucena. Ay, yes. Ano? ten, eleven, one. So, three hours. Nasa San Pablo na tayo. Ano pa yan, ha? Normal pa yung takbuhan natin, ha? Di ba tayo nagbibimibira, ha?
Nice.
<laughs> Ay, pa, pa, ikaw magsabi kung gusto mo mag-ano, ha? Ay, magsabi ka kung gusto mo mag-ano, ha? Magpamunay muna, ha? Ikaw, basta sabihin mo na lang. Sa basta gasolinahan kita, sa gasolinahan lagi kita. Oo. Mga basta pag naka ano yan na ba? O gusto mo na ba niyan? Ah, dito, dito ako. So, kali-, kanan tayo, kanan. Ay, puta lubak. Ay ano. Yun ang mga irog sa ng ano ko. Kakahadukan ko. Sige. Ha? Oo. <laughs> Hindi, alis lang. Ano naman. Ha? Oo nga, Jackliner! Jackliner, oy! <laughs> Pagubat. Ayun pa? Ayun pa? Sige, sige. Ay! Puta yan, umaga. Nariano ako. Nakakalangan ako sa Aerox, oh.